Ang pagkakaroon ng iba't ibang uri ng locating instruments, homemade man yan, electronics o digital, ay isa na yata sa pinakakaraniwang paraan o kadalasang sandalan sa paghahanap ng mga tagong yaman ng mga Japanese Imperial Army noon, lalo na sa mga baguhang treasure hunters na nagsisimula pa lang sa ganitong larangan. Dahil sa kadahilanang maraming naniniwala na ang ganitong mga bagay ay lehitimong makakahanap ng mga mahahalagang bagay na itinago ng J I A noon, sa kabila ng mga claims na marami nang namulubi o naghihirap na mga penancers dahil sa labis na kakaasa sa ganitong mga bagay. May mga iilan pa rin na patuloy na naniniwala at nananalig sa ganitong mga kagamitan, na makakatulong sa ganitong larangan, at ang pinakamasaklap sa lahat, ang ganitong mga homemade locating instruments ay ginawa ng hanap buhay ng mga iilang individual, at binibenta nila ito sa napakataas na halaga sa mga baguhan, kasabay ng kanilang pangako na ang kanilang locating tools ay lehitimong nakakahanap ng mga mahahalagang bagay, sa kabila ng katotohanan na ito'y hindi pa nila napapatunayan. Sa video na ito matutunghayan natin ang maling paraan ng pagkilatis o pagtest ng isang uri ng locating instrument na mas kilala sa tawag na aurameter.
Guys, ito na po ang ating new model ng aurameter. Uh, brass rod ang nasa gitna natin. Ginamit nating material. Okay, ganito. Uh, pag nasa unahan ay matutumba siya. forty-five degrees. Pero pag nasa gitna, tatayo siya. Maintain na po ang kamay natin. Tatayo. Oh. Pag nasa unahan, ganito ang galaw niya. Pag nasa gitna, tatayo naman siya. Pag nasa gilid, ganito. Oh, maintain lang po kamay natin. Pag nasa gilid, oh, ganito. Center, tatayo.